Okay, so I'm stranded and there's no sign of the flood receding. Oh my God, and my car is malfunctioning.
Ipinagtanggol ang veteran actor na si Michael de Mesa ng kanyang asawang si Julie Eigenmann matapos na makatanggap ito ng ilang negatibong komento sa kabila ng pagbabahagi niya ng kanyang nakakalumong sitwasyon sa gitna ng paghagupit ng Bagyong Carina. Ayon sa pagbabahagi ng veteranong aktor, pinapack up umano sila ng maaga mula sa taping dahil sa lumalakas na pagbuhos ng ulan dulot ng Bagyong Carina. Gayunpaman, nung oras na yun ay baha na raw sa iba't ibang lugar sa Maynila, kaya naman nahirapan ito sa kanyang daan pauwi ng kanilang bahay. Makailang ulit din siyang nagpost ng kalagayan niya habang stranded sa daan kung saan makikitang inabutan na siya ng umaga at wala pang kain. Pagbabahagi niya, "Packed up at two thirty p m and have been stranded here for five hours. The roads are impassable due to waist-deep flooding, and my car has malfunctioned from the water I had to drive through earlier. It's nighttime now, and I haven't eaten. I guess we definitely shouldn't have gone to work today." Sumunod dito ang pag-update niya sa kanyang Instagram story kung saan sa pagkakataong ito ay nasira na nga raw ang kanyang sasakyan at labing tatlong oras na rin naman siyang stranded sa loob. Post niya, "Malfunction. Oh, by the way, I'm still stranded. thirteen hours na." Huli sa post niya ay umaga na at labing pitong oras na siyang stranded, kaya naman hindi na niya naitago pang nararamdaman sa kanyang kalagayan. "Stranded for seventeen hours now, coming from taping yesterday. Naiiyak na ako. The tow truck can't get through, and my anxiety is kicking in. I just want to go home." Sa kabila ng nakakaawang sitwasyon na ito ni Michael, ay may ilang komento pa rin ang minaliit ang kanyang kalagayan at ikinumpara sa ilang kababayan na may mas mahirap na sitwasyon ng oras na yon kumpara sa kanya. Komento ng ilan, "Rider nga di nagrereklamo, ikaw nakakotse ng mamahalin, kahit isang linggo ka pa dyan, di ka magugutom. Di maglakad ka sana if naiinip ka." Dahil dito ay pinagtanggol si Michael ng kanyang asawa at sinabing naiintindihan daw nila na may mas mahirap pa sa sitwasyon na pinagdaanan ni Michael. Ngunit hindi raw nito maaalis ang hirap ni Michael ng oras na yun, lalo na't senior citizen ito. Post ng asawa ni Michael, I understand that others are facing far more difficult situations, but that doesn't diminish the distress he, a senior, is experiencing. He's just updating. We should show empathy and support to everyone affected by the typhoon, human or animal. Let's remember to be kind to one another, please. Samantala, kasabay nito ay nag-update din siya na nakauwi na sa wakas ang kanyang asawa at hiling niya rin ang kaligtasan ng lahat mula sa hagupit ng bagyo.